Ngayong araw ating pag-uusapan ang tungkol sa pinakahihintay at touching na pagtatagpo ni Ichika at Sukehiro, ating tatalakayin kung bakit ang kanilang pagtatagpo ay magiging trahedya at kung ano talaga ang tinatago ng shogun ng bansang Hino. Pagkatapos na ipadala ng shogun ng bansang Hino si Ichika sa Clover Kingdom kasama si Asta noong Black Clover Chapter three sixty-six, at matalo ni Asta ang paladin na ipinadala ni Lucius para pigilan ang nakaambang pagbabalik ni Asta sa nakaraang chapter. Kaya sa ngayon maaari nating asahan na ang matagal na pinakahihintay na pagtatagpo ng magkapatid na Yami ay mangyayari na. Sa totoo lamang ang muling pagtatagpo ng huling magkapamilya ay ang isa sa layunin ni Ryu noong ipinadala niya ang isa sa membro ng Ryuzen seven. Gayunpaman, ito ay glitch kung pag-iisipan na ang pagligtas kay Asta ay isang paraan para muling magkatagpo sina Ichika at Yami, hindi ba? Kaya gaya ng sinasabi ng ilan na si Ryu ay masama, alam niya ang maraming bagay at isang matalinong strategist, salamat sa kanyang kanang mata na Tengenso. At pagkatapos karamihan sa Ryuzen seven ay naging walang silbi sa laban nila sa mga paladin ni Lucius at sa huli pati na rin sa legendary five-headed dragon. Inisip ninyo ba na basta lamang niya papayagang paalisin ang isa sa pitong pinakamalakas na tao sa bansa para lamang may ayos ang pagtatagpo ng magkapatid? Sa tingin ko ito ay walang kahulugan kung isaalang-alang na maaaring may ibang paladin ang pwedeng umatake sa bansa. At kaya nung ito ay ating nalaman na si Ichika ay sasamahan si Asta, sinabi ko sa inyo na ito ay nagdulot sa akin ng ilang pagdududa tungkol sa katotohanang mayroon itong ilang nakatagong layunin. Sa huli, kung naalala ninyo na alam ni Ryu ang buong katotohanan tungkol sa sitwasyon ng Yami Clan, pero sa parehong oras nirapat niyang hindi sabihin ang anuman kay Ichika na dahil sa kakulangan ng tamang impormasyon, siya ay nakabuo ng masamang opinyon tungkol sa kanyang nakakatandang kapatid at sa pagkawasak ng kanyang angkan. At bagaman kayo ay sasang-ayon, siya ay walang anumang layunin, hindi dapat niya itinago ang katotohanan mula sa nakakabatang kapatid ni Sukehiro, kaya ako ay naniniwala na sa kaso na ito, sinunod ni Ryu ang ilang uri ng taktika na ibinigay sa kanya ng kanyang Tengenso. Kaya ang shogun ng bansang Hino ay nagbigay ng good luck sa dalawa para makuha nila ang tagumpay sa digmaan laban sa antagonist, pero si Ichika ay hindi ang pinakamalakas na membro sa pitong Ryuzen seven at sa laban niya kay Paladin Urul siya ay biglang nawala ng pag-asa, at sumuko sa kanyang emosyon. Kaya sa tingin ko laban kay Lucius mismo at sa kanyang malalakas na paladin na may pinakamalakas na devil sa hierarkiya ng underworld, hindi ko iniisip na siya ay magiging napaka-epektibo, kaya ang layunin nito ay payagan ang presensya ni Ichika para patiwarikin ang balanse ng kapangyarihan sa digmaan laban sa antagonist na nagdulot ng Judgment Day na may intensyong wasakin ang buong mundo.
At sa tingin ko ang muling pagtatagpo ng nakakabatang kapatid ni Sukehiro sa kanyang nakakatandang kapatid ay hudyat ng isang simula ng isang arc na may revelasyon sa irregular na estado ng kapitan ng Black Bulls at sa wakas maipapaliwanag sa atin kung bakit si Sukehiro ay may puso ng devil. At sa tingin ko matagal nating hinintay ang tungkol dito sa loob ng isang taon mula sa pinakaunang sandali na ating nalaman na ang puso ng devil ay nakita sa katawan ng kapitan ng Black Bulls. Kung nagkataon ang arc na ito ay magiging interesante, sapagkat ipapakita sa atin ang nakaraan ni Yami sa mas detalyadong paraan, marahil kahit makikita natin ang kaso sa pagpuksa sa angkan ng Yami Clan. Ito din ay magbibigay sa atin ng lahat ng nawawalang piraso ng puzzle at kumpletong larawan ng pagpuksa sa angkan ng Kijun sa ilalim ng maliwanag na buwan. Sa pangkalahatan, ang lahat ng detalye ay sa wakas darating sa ibabaw, at kung ang Devil Heart na nasa loob ng katawan ni Yami ay may papel sa lahat ng ito. At ito ay maaaring parehong magiging masama at mabuti, dahil hindi pa natin alam kung ano ang kondisyon ng kapitan ng Black Bulls na may puso ng devil sa kanyang katawan, pero ano ang maaaring posibleng gawin ni Ichika na hahantong para ma-awaken ang nakatagong kadiliman sa katawan ni Sukehiro, at para simulan ito, gusto kong unawain ang isang hindi malinaw na bagay. Sa aking alaala, hindi ko kailanman maalala ang kapitan na binanggit ang kahit anuman tungkol sa kanyang magulang, at kahit mas lalo na tungkol sa kanyang nakakabatang kapatid. Naalala niya ang tungkol sa pagkontrol ng ki energy, pero paano naman ang tungkol sa kanyang kapatid? Bakit hindi kailanman binanggit ni Yami ang tungkol sa kanyang kapatid? Hindi niya kaya maalala ito, siya kaya ay may parehong memory gap katulad ni Ichika, o ito ay dahil kung bakit siya ay nangyaring nagkaroon ng isang puso ng devil. Marahil ang pagligtas sa kanyang nakakabatang kapatid ang pumuwersa sa kanya para gumawa ng isang kontrata sa nilalang na sumanib sa kanyang kapatid, at sinakripisyo niya ang kanyang alaala para sa kanyang kapatid na may kondisyong ang devil ay iti-take over ang kanyang katawan kung sakaling muli niyang makakatagpo ang kanyang kapatid. At marahil mayroon tayong paliwanag sa katotohanan na sinadya niyang iwan ang Land of the Sun para protektahan si Ichika at ang buong mundo mula sa impluwensya ng devil kung ipagpapatuloy natin ang ideya na ito. Ang lahat ay nakatali sa pagpuksa sa Yami Clan at ang katahimikan ng madilim na puwersa na sumanib sa katawan ni Ichika, at ang matagal na pinakahihintay na pagtatagpo nila ng kanyang nakakabatang kapatid ay hahantong sa katotohanang ang kontrata ay masisira at ang devil na tinataglay ni Yami ay marahil si Lucifugus, magagawa niyang mamanifest ang kanyang sarili sa mundong ito, at ma-take over ang katawan ni Yami. Ito ay magiging isa sa masamang senaryo kung nagkataon.
Gayunpaman, kung walang anumang kondisyon sa kontrata, ang kanilang muling pagtatagpo ay maaaring mapunta sa ibang paraan, sa sandaling si Asta at Ichika ay makarating sa capital ng Clover Kingdom at si Ichika ay makakatagpo si Yami, ito ay maaaring mapunta sa pinakatouching at nakakaiyak na reunion magmula noong chapter three hundred twenty-one, noong si Asta ay nasa nag-aagaw buhay na estado, sa isang sitwasyon kung saan siya ay hindi maaaring magamot pero siya ay nagpatuloy na nilabanan ang malakas na kalaban para maprotektahan ang kanyang mga kaibigan. Gayunpaman, ito ay magpapatuloy hanggang ang sandaling si Morgan ay lilitaw sa kanilang reunion na marahil lubha niyang susugatan si Ichika o sa malungkot na sandali mapapatay si Ichika. Ito din ay maaaring humantong sa revelasyon ng nakaraan at ang awakening ng puso ng devil sa loob ng katawan ni Yami. At pagkatapos marahil makikita natin ang rampage ni Tsukihiro mismo, sa pag-alam natin sa kanyang lakas at potensyal, maaari tayong makakuha kahit ilang kaunting impormasyon kung gaano kalakas ang angkan ng Yami kung sila ay mawawala ng kontrol. Kung sa ilalim ng impluwensya ng kapangyarihan na ito, ang isang batang babae ay nagawang mamassacre ang isang buong angkan ng malalakas na mandirigma ng bansang Hino ng nag-iisa. Sa karagdagan, huwag ninyong kakalimutan na si Lucifugus din ay konektado sa pamilya ni Morgan at Noct Faust, kaya sa arc na ito maaari tayong gumawa ng matinding ipo-ipo at plot twist. Sa pangkalahatan, ang spectacle ay maaaring asahan, ang pagtatagpo ng nakakatandang kapatid at nakakabatang kapatid ay magiging pinakahihintay at malungkot na simula ng revelasyon ni Yami Sukehiro mismo. Kahit marahil maaari niyang masugpo ang kapangyarihan ng devil na si Lucifugus at ito ay lumilitaw eksakto sa kung ano ang hangad ni Ryo, kaya marahil ang Clover Kingdom ay mayroong isa pang nakatagong baraha laban kay Lucius o ito ba ang magiging salvation ni Yami mula sa impluwensya ng Yami Clan. Kaya nasasabik akong makita ang muling pagtatagpo ng magkapatid. Ito din ay magiging interesanteng malaman ang inyong opinyon tungkol sa pag-unlad ng kaganapan pagkatapos ng muling pagkikita ni Ichika at Tsukihiro. Ako ay nagmungkahi ng ilang opsyon sa kung ano ang mangyayari pero mas maganda kung magbigay din kayo ng ilang opsyon sa kung ano ang mangyayari sa muling pagtatagpo ng magkapatid, kaya asahan ko ang inyong opinyon sa comment section. Dahil dito, ako ay nasasabik na makita ang susunod na chapter sa susunod na linggo kung paano magkikita sina Ichika at Yami, kaya dito natin tatapusin ang video na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kakalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para sa iba pang anime content. Maraming salamat sa panunood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.